Boss Kanor, marunong na ako lumaban, di ko na kailangan ng turo mo.
Alam ko yan. Pero yun lang naman ang alam mo eh. Lumaban, sumugod, laban ka ng laban, sugod ka ng sugod, pagkalaki ng uh, paniniwala mo sa sarili mo. Pero wala ka namang depensa. Hindi ka marunong umatras muna para tingnan ang buong sitwasyon. Hindi mo ginagamit yung utak mo. Kaya hindi mo naiisip kung anong pwedeng mangyari sa iyo sa mga ikinikilos mo. Ah.
Elsie! Elsie! Elsie!
Ah, ano? Hindi ka makapagsalita ngayon. Ah.
Boss Kanor, pasensya na ako kayo, pero wala akong oras dito.
<laughs> Bata, kung talagang magaling ka, gaya ng pag-iisip mo, ay bakit naman nakuha sa iyo ng iyong lolo yung ubtaw? Ah. Sagot! Ah. Depensa! Depensa! Ha! Huwag masyadong mataas ang tingin sa sarili mo. Baka yan ang kibagsak mo. Mabuti kung ikaw lang ang masisira. Pero maraming apektado. Ha? <laughs> Gamitin ang utak sa depensa. Ha? Depensa! Depensa!
Ah! Ah! Unang aral, huwag masyadong mataas ang tingin sa sarili. Alamin mo at aminin mo ang iyong kahinaan. Hmm? Ngayon, handa ka na ba sa iyong susunod na pagsasanay? Ha? Hmm?
Ipasok niyo na yung dalawang atubaw!
Simulan niyo na ang laban! Dahil kung hindi, alam niyo nang mangyayari sa inyo!
Ano? Ayaw niyo pa? Ha? Yeah! Yeah! Hey! Pasok ko sa kulungan yan! Ako ang lalaban.
Oh, sa Ivan to ah. Mukhang lalaban.
Sa Ivan lalaban?
Ayan oh, naguhubad eh.
Tataya ko kay Ivan.
Magkano?
Isang milyon.
Sige, call. Sama mo kay isang milyon.
Call.
O, deal ah.
Let's swing to that.
Tara! Tara, kaya mo yun, boss!